O mga Kabataan Airsoft, bali magpapak na naman tayo ng panibagong unit. S two D na naman yung napili ng isang Kabataan Airsoft natin. At nung S two D na ito ay kay Sir John Gerald ng Iligan City. O buksan na natin para ma-check natin yung kanyang S two D at ma-chrono test na rin natin. Yan oh. Sa loob nga ng box niya, ito pa rin ang ating makikita, yung unit mismo. Ito nga ang S two D at sa lahat ng spring type, itong S two D yung pinakamalakas sa lahat ng klase ng spring type. Ayan, out of the box, ayan ang itsura niya. Hindi nga lang siya yung pinakapogi sa lahat ng mga spring type, pero siya naman yung pinakamalakas. O lagyan natin ng B B S yan para makita na natin kung gaano kalakas itong S two D ni Sir John Gerald ng Iligan City. So ayan, bali na puno natin, bawasan natin ng isa. Bali nagbawas nga tayo ng isa. eleven rounds lang yung kailangan natin ilagay na bala sa kanyang magazine. Kasi kapag ka sumobra tayo, kapag ka pinuno natin yan, hindi na natin siya maikakasya sa unang putok niya. Kasi wala nang space dito sa kanyang magazine follower at saka sa kanyang spring. O, chrono test natin to. Unang putok, two eighteen point zero. <laughs> Napakalakas nito. Pangalawang putok, Sir John Gerald, two fourteen point seven. Napakalakas. two thirteen point six. Butas-butas yung box na merong tape oh. two twelve point nine. two fifteen point six. two twelve point four. two oh six point zero. two oh four point six. two hundred point one. Ayan, bali pack na nga natin para mapadala natin kay Sir John Gerald ng Iligan City. At syempre, ito ang kanyang point twenty B Bs na nasa one thousand five hundred na rounds na to. point twenty B Bs to. Bali, yung unit nga ni Sir na to ay nagre-range ng two hundred to two ten F P S using point twenty B Bs. Napakalakas na para sa isang spring type. Halos nagkakadikit ang lakas talaga ng S two D at ng mga gas blowback airsoft pistol ng E N C. Ganun kalakas tong S two D na to. Tapos ito nga yung ating munting sticker na Bataan Airsoft. Pack na natin yan.
O yun, naipak na nga natin yung munting unit ni Sir John Gerald ng Iligan City. Maraming maraming salamat sa panonood niya mga Kabataan Airsoft sa pagpapak natin ng mga munting unit natin. At sa mga patuloy na pumipili ng mga Spring Type Airsoft pistol natin, lalo ng S two D, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana kahit paano ay mag-enjoy at magustuhan niyo itong mga munting unit na pinipili nyo. Siguradong hindi kayo magsisisi dito sa S two D na to kasi nga napaka-powerful ng unit na to. O paano ba yan mga Kabataan Airsoft? Maraming salamat sa panonood nyo ha. At Sir John Gerald ng Iligan City, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!